Magandang umaga mga kabakit, ka-hunter. Ah, tayo po eh re-respak po uli rito sa may spot po natin. Yan po, yung kawayan po na yan. Ah, sana po eh makahuli-huli tayo ng pangulam. At pala rin po tayo. Ah, ito po yung spot ko, ayan. Ito po. Eh, sana po eh, makahuli tayo ng pangulam uli at tayo pala rin. Ah, sige po mga kabakit, ka-hunter, mamaya na lang po uli. So guys, ah, dito tayo sa loob ng tambangan natin at habang naghihintay po tayo ng dapo eh shoutout po muna natin yung mga kaibigan natin na hunter na nag-follow sa ating munting YouTube channel. Ah, kay Lone Hunter Vlog, shoutout sa iyo, idol. Ilocano Sniper P H, shoutout sa iyo, idol. Hunter Blood, shoutout sa iyo, idol. Amianan Hunter, shoutout sa iyo, idol. Airgun Lover Hunter, shoutout sa iyo, idol. Secret Hunter, shoutout sa iyo, idol. Cupino Hunter, shoutout sa iyo, idol. Lagadaw Hunter, shoutout sa iyo, idol. Yakad Unlimited Vlog, shoutout sa iyo, idol. Tunying Hunter, shoutout sa iyo, idol. Resbacker, shoutout sa iyo, idol. Aliwas Hunter P H Mix Club, shoutout sa iyo, idol. Ah, kay Yob Lifestyle T V, shoutout sa iyo, idol. Wild Spot Hunter, shoutout sa iyo, idol. Sniper Eyes, shoutout sa iyo, idol. Bulakenyo Hunter Vlog, shoutout sa iyo, idol. Tol Sniper Vlog, shoutout sa iyo, idol. Saka kay Hunting T V Mix, Mix T V, shoutout sa iyo, idol. Kuya Bal Vlog, shoutout sa iyo, idol. Carnival Assorted, shoutout sa iyo, idol. Nelson Kidlat Malupit, shoutout sa iyo, idol. Saka po kay Kabagis Hunter, shoutout po sa iyo, idol. Tiags Hunter T V, shoutout sa iyo, idol. Balagbag Tikyas Mix T V, shoutout sa iyo, idol. Philippine Bari-, Valiente Airgunner, shoutout sa iyo, idol. Pasolid Mix Official, shoutout sa iyo, idol.
Tsaka po kay Huntingero, shoutout sa iyo idol. Lone Hunter Vlog, shoutout sa iyo idol. X four Rap Hunter, shoutout sa iyo idol. Uh, Hat Aviary Vlog, shoutout sa iyo idol. Derek Channel, shoutout sa iyo idol. The Hunter N P, shoutout sa iyo idol. Uh, Kahilig Mix T V, shoutout sa iyo idol. Uh, po kay Ilocano Hunter, shoutout sa iyo idol. Uh, po kay Pasmado Hunter, shout, shoutout sa iyo idol. Uh, po kay Jax Hunter Adventure, shoutout sa iyo idol. Uh, po kay Ilocano Gunner, shoutout po sa iyo idol. Uh, po kay J Valdez T V, shoutout po sa iyo idol. Po kay Bossing T V, shoutout sa iyo idol. Sa kay Gian Hunter P H, shoutout sa iyo idol. Saka po kay ano, kay Kapochi. Kapochi, shoutout sa iyo idol. Ah, guys, paki-follow niyo rin po sa Facebook si Kapochi. Ah, sige po mga ano, salamat po sa inyo at pag-follow sa aking munting YouTube channel, at mm, sana po huwag po kayo magsawang suporta niya aking munting YouTube channel. At saka nga po pala kay shoutout sa iyo paring Dan T V Hunter. Shoutout sa iyo pare. Ah, sige po guys, maraming salamat po sa inyong pag-follow at mm, pag-subscribe sa aking munting channel. Ah, ingat po tayo palagi. Ah, sige po, mamaya na lang po. Ay, ito lang. Tingnan po ulit tayo, dalawa.
Isa oh. Ayan mga ka-hunter. Ah, tayo po ay pinulot natin ay huli natin at ah, iba kasi medyo alanganin ng tama kaya pinulot ko na. Tapos yung na, na kanina tinam, na huli natin, adal natin, binalibuan ko na habang naghihintay-hintay tayo ng dapo. Saka ngayon ay na, pinulot ko na yung tinama natin. Nakapitong piraso na tayo. Kaya meron na tayong onse. Eh, pang-ulam na naman tayo. Kaya hindi naman tayo nabasyo. Ah, sige mga ka-hunter, mamaya na lang ulit. Ah, idol oh. Dinapuan tayo. Tayo. Isa, tatlo, tatlo, lima, apat, lima. Ayan o, dami o. Dinapuan tayo mga idol. Mga ka-hunter, testing natin makakaisa tayo.
Sige po mga ka-hunter, tayo po eh uuwi na at medyo mahamog-hamog na. Kaabutan pa po tayo ng malakas na ulan. Ah, maraming salamat po sa inyong suporta at panunood, at sana po eh pumapadaan po kayo sa aking munting channel eh. Paki-like and subscribe po, tsaka pakipindot na rin po yung notification bell. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kahit pa paano man po eh nakahuli naman po tayo ng pangulam at mm, di po tayo nabasyo na naman. At salamat po. Palagi po kayong mag-iingat. God bless po. Thank you po.